Alam ko na marami sa inyo ang hindi ako gusto.
Bakit tayo magpapauto-uto sa kanya? Lumabas ka dyan.
Anong formal pinasyasabi mo?
Alam ko na sa tingin ng iba, ako ang sumira sa isang tao na minahal ninyo.
Sampalin ko siya sa publiko. Ngayon na.
Isang pinuno na binigyan ninyo ng tiwala.
I am now your enemy and you have to be out.
Kaya't hindi ako narito para makipagtalo.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Hindi ako narito para ipilit ang sarili ko sa inyo.
Lahat iyang mga nakikita natin ngayon, lahat itong mga nangyayari ay talagang pinagbadya na ng kapalaran, pagkakataon.
Narito ako dahil sa bayan
Kumbaga panahon na ang nagbigay ng hustisya.
Ilang beses kong tinaya ang buhay ko para mapatunayan ko ang pagmamahal ko sa ating bansa.
Masyado silang naging
July twenty-seven, two thousand three, unang nakilala si Lieutenant Senior Grade Antonio Trillanes the fourth.
Diyos-Diyosan dito sa atin. Ngayon, meron pa rin naghuhukom.
Isa siya sa mga lider ng mahigit tatlong daang sundalo ng grupong Magdalo na sumugod sa Makati.
Hindi nila namalayan na merong mas mataas na korte at
Pangyayaring tumatak sa kasaysayan at tinawag na Hukmod Mutiny.
Ang hiling ko sa inyo ngayong oras na ito ay buksan niyo lang ang isipan ninyo.
iyan ang korte ng Divino Gobyerno.
Hindi ko kayo pipilitin maniwala, pero gusto kong sabihin ito sa inyo.
Ipapalabas ko sa inyo na meron iyan. May pinalaganap tayo noon about the Court of Heaven.
Baka sakaling magbukas ang isip niyo. Dahil ang pagmamahal sa bayan, hindi mo pwedeng daanin sa kwentuhan, sa pagpapatawa, sa pagbibiro.
So, akala nila biro yan. Ang ginawa nila, inihambing tayo.
Madadaan mo ito sa katotohanan.
Kaya nga, nagpalabas ng malaking kapirahan ang kampo ng mga Duterte para sirain tayo.
Ito ang buong kwento ko. Noong twenty sixteen, nagsimula kaagad ang patayan.
Kaya nga, napunta tayo sa hanay ni Adlaw.
Kami noon sa Senado, sa oposisyon, iniisip namin ano ito mangyayari, hihinto ba ito?
Binayaran din sila Adlaw, yung mga tribal-tribal, at ngayon may mga lumalabas na mga claimants dahil sila ang number one claimants.
Kaso araw-araw, daan-daan ang namamatay. Naaalarma kami dahil bilang miyembro ng Senado, ang katungkulan namin ay pumuna ng mga kamalian na nakikita natin sa ating lipunan.
Magkasama yan kami dati, no, sa pamamagitan ng pag-ayos sa konstitusyon ng Lupasug.
Naghain kami ng resolusyon, eh hindi po ito panggugulo.
So may mga tao siya na pinasok sa atin.
Ito po ay isang checks and balance ng ating sistema na para siguraduhin na walang maglalabis ng poder sa iba't ibang sangay ng gobyerno.
Pero nung nakuha na nila ang sikreto, balik sila doon at maraming beses kami tinambagan ng tao ni Bongo, ng tao ni Sara, at talagang napuruhan si Kuya Raja Mamay na talagang inilagay nila sa alanganin.
Si Sergeant Arturo Lascañas ay isa sa mga leader ng Davao Death Squad. Nagmamatigas noon at dinideny niya lahat ng mga paratang sa kanya.
Mabuti na lang naayos ko yung panahon ng COVID. No? So talagang kinuha nila si Kuya Raja.
During the investigation, lumabas po si Mister Edgar Matobato.
Hindi lang yan, sinundan pa nila hanggang sa Sulu para kami ay patayin, para maging collateral damage ng COVID nineteen.
Siya ay isang original member ng Davao Death Squad simula pa noong nineteen eighty-nine o nineteen ninety at kung saan dinitalye niya kung paano nagsimula yung Davao Death Squad, sino-sino yung mga pinuno nito, paano sila naorganisa, paano sila pumapatay, hanggang nung umalis siya noong mga twenty eleven or twenty twelve dahil napagbintangan siya na siya ay pumatay sa isang personalidad.
So diyan pa lang, napaka uh, ano ang tao, hindi nila nakita, millions ang namatay sa COVID na programa ni Duterte. So ngayon, may respeto ako sa matanda, pero kung alam naman natin, kasi kung siya yan, hindi niya isaalang-alang ang ating uh, kaharian sa ngayon.
Dahil sa bintang na ito, si Edgar Matobato ay Papuntang Maynila at nag-walk-in siya sa Department of Justice noong twenty fourteen.
Pero kasi meron na mga nagmamaniobra sa kaniyang katauhan.
Bakit po nandito kayo? Para malaman ng taong bayan ginawa namin sa Davao City.
Kaya pasalamat pa rin tayo.
Para mabigyan ng katarungan lahat ng namamatay ng mga inosente.
Kahit ganito ang nangyari sa atin, nagtiis tayo, pinarusahan nila tayo, at muntik na kaming mamatay many times.
Siya ay kinwestiyon ng N B I agents, tinitingnan kung totoo ang kanyang storya at dito na nga mas lumalim yung investigasyon.
Recently, uh, two months ago, nung ako'y pumunta ng Mindanao, talagang grabe ang pagharang nila.
Yung lahat ng mga pinangalanan ni Mister Matobato na mga miyembro ng Davao Death Squad, na mga miyembro rin ng Philippine National Police.
At maganda kasi ginagamit nila ang mga vloggers na mag ano sa atin, sisirain talaga tayo.
Ito ay pinatawag namin sa Senado. Itong si Sergeant Arturo Lascañas, kinalaunan, siya ay umamin na totoo nga lahat ng mga sinabi ni Edgar Matobato at mas marami pa siyang sinabi tungkol sa Davao Death Squad.
Ang reputasyon natin ilalagay sa alanganin dahil sila ang nagsisinungaling. Ngayon, uh, nakita naman natin na si, uh, si King nagsasalita na na yung sara-sara nila.
I would like uh, to ask for a complete and uh, understanding of what I have said, because uh, I'd like all the testimonies of uh, Edgar Matobato on this matter.
Kasi makikita mo ang kanilang mga itsura, ang kanilang mga pananalita, at ang kanilang mga uh, sinasabi natin na uh, kinaugalian.
Sila talaga ang nag-organisa ng Davao Death Squad under Mayor Rodrigo Duterte.
Kaya nga, sino ba naman ang bata natuto rin magmura?
At ang mga sinalaysay nila Edgar Matobato at Arturo Lascañas ang mga naging basihan ng unang communication na naisampa sa International Criminal Court.
Ang nanay natuto rin maging physical. Kasi akala nila, porke sila ay may pera, porke sila ay may mga goons, porke sila ay may death squad, kaya pa rin nilang ligpitin ang mga katulad natin.
Ito ay nung panahon na naging miyembro tayo ng I C C noong November of twenty eleven hanggang March of twenty nineteen.
Kaya nga, napakasakit lang nakikita ang mga tao.
Si Arturo Lascañas, masasabi ko na meron siyang photographic memory eh.
Marami ang namatay.
Kaya nung siya ay in-interview na ng I C C investigators, isang linggo siyang na cross-examine.
Ngayon, isa pa nga lang napatay ng isang pobre, kinukulong, pinapiring squad pa, eh sila millions.
Sinubukan talaga, balibalik rin yung kanyang testimonya, pero pare-parehas ang lumabas na mga detalye.
Hindi pa ba yan sapat na para bibigyan siya ng katarungan, katarungan at kaparusahan?
Ilang mga specific cases ng murder ang isinama niya sa kanyang one hundred eighty-six page affidavit kung sino yung mga miyembro ng hit squad, sino yung nag-drive ng getaway vehicle, gamit na pagpatay, saan pinatay, dinala at nilibing.
Iyan ang kailangan. Ang katarungan ay sinisigaw ng mga taong namatayan dahil sa kanilang extrajudicial killings na yan na walang ano kundi magpatay.
Ganun kadetalye ang kanyang uh, affidavit.
Ngayon itong mga pulis, alam nyo maraming masasabit, maraming
Kaya dahil dyan, siya ay naging star witness.
Sa report ng The New York Times noong twenty seventeen, nasa kustodiya na raw ng I C C o International Criminal Court si Lascañas na nagbibigay proteksyon sa mga testigo.
mahuhusgahan dahil ang yayabang nila. Diba? So ngayon marami din ang malilintikan dahil inayos nila ang B A R M dahil nga revolutionary government.
Lalo na doon sa panahon na mayor si Duterte. Ngayon ko lang po sasabihin, meron pa pong isang hitman na nauna nang nagpunta sa I C C ng Witness Protection Program nila.
Kaya ngayon makikita ninyo na may karapatan ang International Criminal Court dahil nasa loob iyan ng International Court of Justice na yan ay pinamamahalaan ng royal family.
Parehas ang sinabi nila. Kaya solid ang ebidensya po doon ng kaso ni Duterte. Nung presidente na si Duterte, ang sinasabi ni Lascañas, ando doon siya nung binuo yung transition from the Davao Death Squad to the National Death Squad.
Yan ang hindi nila alam. Kaya nga ngayon sasabihin nila walang karapatan. E sino ba ang nagtayo ng Pilipinas?
Yung template sa Davao, kung paano nila ginawa, ganun din ang gagawin.
Sino ba ang nagbigay ng independence sa lahat ng mga countries sa buong mundo?
Meron silang reward system para maenganyong pumatay itong mga members ng Davao Death Squad.
Ang royal family.
Bawat ulo may presyo.
Kaya nga ang International Court of Justice, the World Court.
Small targets, limang libo, sampung libo. Pagka malalaking mga targets, meron fifty mil, may one hundred thousand, hanggang three hundred thousand dun sa isang pinapatay nila.
Kasi nga hindi sila dito, mga hari sila dito eh. Kahit anong gawin mo dito, walang, walang justice dito.
Binibigyan sila ng picture, binibigyan sila ng address, binibigyan sila ng target, tapos pinupuntahan nila at pinapatay nila.
Delayed justice, delayed ang hustisya, delayed ang paghataw ng ating uh, mga sinasabi natin, ang freedom.
Ina-assume nila Matobato at Lascañas na kung ang sinabi sa kanila ay ito ay pusher or drug addict, sa totoo lang hindi nila alam kung ano yung sinusubo sa kanila.
Dito, ang freedom para lang sa mayayaman dahil may pera sila.
Nung binuo sila, ito ay paniniwala nila na sila ay nakakatulong sa lipunan, na nililinis nila yung mga dumi ng lipunan.
Ang batas, ang kasalanan, nagiging totoo sa ay nagiging tama sa kanila, pero iyan ang sinasabi, hindi patas ang labanan dito.
Pero kinalaunan, namomotivate na sila doon sa reward. Kaya dahil sa tiwala nila kay Duterte, akala nila lahat ng iyon ay totoo.
Kaya nakakasakit lang ng damdamin ang tao madaling makalimot nang dahil ang simpatiya nasa kanila.
Until napapaisip sila kung totoo ba talagang mga salot sa lipunan yung pinapatay?
Ngayon tinitingnan ko, iniimbestiga ko kasi nagpa-imprenta sila ng mga polymer na yun ay binayad sa mga politiko.
Kasi meron silang pinatay na isang pamilya. Merong mag-asawa, may buntis na babae, tapos may anak na bata. Kaya doon sila nagtatanong, ano ba itong nangyari talaga?
Kaya nagmumudmod ang lahat ng politiko ng pera na polymer.
Lumabas ang sagot noong two thousand three, nung nakilala ni Mister Lascañas si Michael Yang, Sammy Uy at Charlie Tan.
Ngayon natatakot yan sila dahil pinaiimbestiga at tinatrack ngayon kung sino ang nagpa-imprenta dahil wala iyan
Ito ay inendorso sa kanila ni Duterte na poproteksyonan nila.
otoridad na galing sa royal family.
Nakita nila na itong mga Chinese drug lords na ito nag-i-import ng mga chemicals na pangbuo ng mga shabu.
Wala yan backup. Basta na lang sila kusa nag-imprenta para akala nila mauunahan pa rin nila ang soberenya.
Ito ay nag-e-export papunta sa ibang bansa, ginagamit ito pang supply, pambenta.
Maraming salamat.
Ito ay ni-raid ni then Captain Acierto at pinagpapatay nila yung mga Chinese chemists na nandoon. At meron pa silang inilabas na siyam na Chinese na galing din doon sa Shabu Laboratory na inutusan sila ni Duterte na patayin lahat.
Mister President, you ordered the killing of Mister Alan C. along with the ten other companions.
That is not true. That is the job of the police.
Lumalabas doon sa salaysay ni Arturo Lascañas, hindi alam ni Duterte na bago nila mapatay ay nakausap pa niya yung pinakang pinuno nung uh, siyam na Chinese workers na si Alan C. na ang boss nila ay si Michael Yang at yung kanilang mga passport ay na kay Michael Yang.
Another important observation, Mister President, Alan C. said that his passport was taken by the operatives, while the ten others, ang sabi po nila, hawak ng employer nila, and the employer was named as Michael Yang. What can you say about this?
Nothing to do with it. Wala akong pakialam dyan.
Yun na nga ang lumalabas na pinoproteksyonan na sikreto ni Duterte, ang involvement niya sa isang drug lord sa Davao. Noong twenty sixteen, nung naging presidente si dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte, isa sa mga unang appointees niya ay si Michael Yang bilang economic advisor. Kaya dito magtataka tayo bakit isang Chinese citizen ay gagawing economic advisor ng isang presidente. Kinalaunan, nakita namin kung bakit niya to ginawa para masabi niya sa buong burokrasya, sa A F P, P N P, P D E A, na protektado niya ito, tao niya ito, si Michael Yang.
Noong twenty seventeen, ito na ngayon si Colonel Acierto. Siya yung Captain Acierto na nag-raid noong two thousand four doon sa Shabu Laboratory sa Davao City. Binalikan niya itong kanyang asset na nagbigay sa kanya ng info tungkol doon sa Shabu Laboratory na yon at sinabi na si Michael Yang isa rin sa nasa likod doon sa Shabu Laboratory doon. So ibig sabihin, itong economic advisor ni Duterte isang drug lord. Nung panahon na yon, hindi alam ni Colonel Acierto ang ugnayan ni Michael Yang at ni Duterte, kaya gumawa siya ng report. Nais niyang impormahan ang iba't ibang ahensya na ang malapit na advisor ni Duterte ay isang drug lord at baka hindi ito alam ni dating Pangulong Duterte. Kinalaunan, nung nalaman ni Duterte yung report ni Colonel Acierto, binaliktad niya.
Nasangkot sa illegal na droga ang malapit na kaibigan ng Pangulo na si Presidential Economic Advisor Michael Yang. Tinukoy ni Acierto si Yang at isang Alan Lim na nasa likod ng nadiskubre nilang malaking shabu laboratory sa Davao noong two thousand four.
Sabihin mo yung Michael Yang lalabas ni Acierto. Hindi yan totoo.
Humingi ng tulong si Acierto sa isang religious group dahil may plano umanong ipaligpit siya sa halagang labing limang milyong piso.
Si Colonel Acierto ngayon ang pinagbintangan na isang drug lord at siya ay pinapapatay sa publiko. Sa takot ni Colonel Acierto, siya ay nagtago hanggang ngayon. Siya na rin ay isa sa mga titistigo sa International Criminal Court. Sa madaling salita, habang pinapamuka ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga pagpatay sa iba't ibang pushers, dealers, yung mga Chinese chemists na galing sa ibang triad na nasa loob ng kulungan, na ito ay naisalaysay dun sa Quad Committee hearings. Nasa likod pala nito ay i-import nila ang mga shabu sa pamamagitan ni Michael Yang, Charlie Tan at Sammy Uy. Ito ay dinadaan sa customs para makontrol nila ang uh, supply galing sa ibang bansa. Merong isang beses yung sa magnetic lifters, nakita na mismo ng mga K nine positive na merong shabu, pero at binabaliwala ni Duterte at inaarbor kung sino man.
They were assuming that for those metal magnetic, uh, yeah, contained. So the, the borehole, there was nothing there. It was pure speculation.
Ayon sa P D E A, naabutan nilang butas at walang laman ang lifters dahil naipuslit na ang droga palabas ng warehouse.
Kaya ni isang drug lord ay walang nakasuhan dun sa mga tone-toneladang mga na-import na shabu. Ang nagpapacilitate nitong lahat, una-una si Pulong Duterte, ang kanyang son-in-law na si Mans Carpio, ang Customs Commissioner Nicanor Faeldon, at iba pang mga personalidad na nakadikit kay Duterte mismo. Anong nangyari ngayon, ang mga hindi kasama dun sa kanyang sindikato, ito yung mga pinapatay. Kaya akala nung mga kababayan natin na talagang may nangyayaring uh, patayan ng mga involved sa illegal drugs. Hindi totoo ang war on drugs. Ito ay ginawa lang ni Duterte para panglihis dun sa intensyon niya na i-monopolize or i-control ang drug trade dito sa bansa.
Kung may totoo lang maski isa, I will hang myself in front of you. You can summon, I will sign a waiver. All banks.
Will the former president be okay that if we draft the waiver now instead of tomorrow? Will you be fine with that, Mister President?
Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
Hindi, wala naman.
Ano, ngayon na. Lolo mo. Yes.
Ah, isa sa na-discover namin na mga impormasyon, ito ay naibigay sa akin noong twenty sixteen ay yung bank accounts ni Duterte at ng kanyang pamilya. At ang nilalaman nito ay nakakagulat. Nakita namin na daang-daang milyon ang pumapasok sa mga accounts ni Duterte. Joint account si Sara Duterte at si Pangulong Duterte. Every six months, may pumapasok na dividendo galing kay Sammy Uy papunta sa accounts ni Duterte, ni Sara, Baste, Pulong at Honeylet. Lahat ito tumototal ng forty to fifty-five million every six months. Buong pamilya ng Duterte ay kumikita sa illegal drugs. Dahil sa impeachment case ni Sara Duterte, ang mga bank accounts na ito ay lalabas at makikita ninyo na si Sammy Uy ay nagbibigay ng pera kay Sara Duterte at buong pamilyang Duterte. Ang buong paniniwala natin na si Duterte ang pinakagalit sa illegal na droga. Pero ang katotohanan, siya pala ang may pinakamalaking drug cartel dito sa Pilipinas. Ito pong mga impormasyon na to ay nakalap namin. Hindi po ito gawa-gawa at nakita natin ito ay nasuportahan nung kaso mismo ng International Criminal Court. Hindi magsisimula ang kaso ng I C C kung yan po ay gawa-gawa lang. Napakagagaling po ng mga investigador dyan. Hindi ka pwedeng gumawa-gawa lang ng kwento dyan. Hindi lang droga ang kinasangkutan ng sindikato ni Duterte. Nandiyan na yung Pharmally at yung iba't ibang pinagkakitaan nung COVID. Isama na rito yung Sinovac na vaccine na tinubuan nila ng dalawang libong piso bawat isang vial at umorder sila ng fifty million vials. Sa madaling salita, one hundred Billion pesos ang kinita sa isang transaksyon na ito. Ito rin ang dahilan kung bakit pinigilan nila ang pagpasok ng Pfizer at Moderna at inuna nila yung pinakamahinang klaseng vaccine para sa mga Pilipino. Nandiyan dyan na rin yung mga mask, personal protective equipment, yung face shield, yung mga ventilators, yung mga rapid tests, yung R T P C R at iba pang mga gamit nun. Yung inaakala ninyo na natulungan kayo noong panahon ng pandemic, ang totoo nito ay pinagkakitaan pa tayo. Ang sindikato ni Duterte rin ang nagpasok ng mga POGO sa Pilipinas. Itong POGO ay naging pugad ng iba't ibang krimen. Human trafficking, cyber pornography, money laundering, at iba pa. Na-discover nga dito sa mga Quadcom hearings na lumabas yung mga pangalan nila Alice Guo at iba pa. Makikita natin dito si Michael Yang ay kasama sa Pharmally, kasama rin siya sa POGO, at kasama siya sa drug cartel. Sa makatuwid, ang pinaglingkuran ni Duterte ay hindi Pilipino, hindi kayo, kung hindi si Michael Yang ng China. Sa mga nagsasabi na ang lahat ng mga nangyaring ito ay isang political na away between Marcos at Duterte, twenty seventeen pa lang ay final ko na ang kaso. Wala pa po sa pwesto si President Marcos. Halos walong taon na inimbestigahan ito ng I C C, na bunga lang ito ngayong panahon na presidente si President Marcos. Hindi po ito panggigipit kay Duterte, kundi isa po itong katunayan na merong hustisya sa mundo. Kaya patuloy ko pa rin itataya ang buhay ko para sa inyo. Dahil alam ko, punong-puno tayo ng pangarap na gusto nating magbago ang bansa natin. Kaso nga lang walang tumatayo, walang nakikipaglaban, at walang totoong nagmamahal. Masakit man tanggapin, Pilipino tayo, pero binababoy tayo. Kaya ko ito pinaglaban. Na kahit itaya ko ang buhay ko, hinding-hindi ko tatalikuran ang pinangako ko sa inyo.